O, hindi tatanggapin.
Oh, libre na ni Glyce Starbucks!
Hindi kasi kita, hindi kita.
Naka-record!
Oy, si Glisel. Si Glisel lang bahala doon.
Naka-record!
Oh my God.
Sabi nga, Jayco, one coffee plus one donut.
Sagutan natin ang upuan.
<laughs>
Ano pinakamurang ano, kape?
Bakit hindi nagpapakita si Jaisel?
Napapagod.
Nilalagnat ako nangihina.
Uy, napapagod ako.
Oh, baka mamaya hindi na yan makapag-assessment.
Giselle, baka mapasok. Maramdam ka naman.
Hoy, Jaisel! Anong gusto mo? Ba't ka nangihina?
Okay na yung walang, okay na yun.
Diretso na tayo.
Bakit ako?
Uwi na tayo.
Tagay. Basta Starbucks, okay na ako.
Si Jaisel nangihina! Si Jay ano, okay na!
Kahit ano.
Kahit yung pinakamura na lang doon, okay lang doon.
Putang ina, kape Amerikano!
Huwag na kayong ano ha, huwag na kayong mamili ng mahal.
Kape Amerikano,
Yan, diyan yan.
Baka umuwi si Glisan ng
160!
Sa KFC na yan.
luhaan.
Dapat nga dito ako umikot eh,
Ang pinakamura doon,
Oh,
pwede naman dito
cookies,
pwede naman, oh, pwede dyan.
eh.
95.
Huwag yun!
Kasi nga sabi ni Joe, diretso doon, pwede na doon.
Coffee!
Cookies nga, 95.
Sa kabila, sa kabila, sa kabila.
Ah, doon pala sa kabila. Nasaan ka?
Ayan, te.
Ayaw nila dito, dito, sa kabilang to.
Pwede yung may crack.
Hindi pala dito. Dito kami nakain eh.
At
Dito kami.
Yan, sa hayupan.
Oh, this way.
Dito daw, sa hayupan.
Parang meron dito na.
Uy, sarado na nga.
Hindi sarado.
Sabi.
Ayan ang dito kakain.
Ay, saan ba?
Ayan o, yan ang ano.
Parang may sanggipado nga sa Tanauan, di ba?
Ayun ang sarado.
Sarado nga yata.
Parang abandonado na to.
Bukas nga, kayo
Oh, may sarado na yun?
Uy, wala, sarado.
naman. Bukas.
Bukas yan.
Yan ah, may ilaw.
Ano kalagay? Please come in or please come out. Come out daw. Come out.
Sarado nakalak.
Uy, sarado.
Nakalak. Sarado daw, nakalak. Sarado?
Oo. Baba mo ng isa na. Oo, tanong. Parang wala sinasabi.
Parang wala nga tao.
Kasi oo, di ba?
Bye, par.
Hindi nga kasi dyan, may pangdating kain.
Walang tao kasi self-service na tao na dyan na lang ang pagkain.
Oo.
Ay, parang ano, abandoned.
Oo, nga.
<laughs> Parang abandoned. Parang tayo lang.
Parang wala nga siyang crew eh.
Wala kayo, magtatanong ako.
Uy, oo.
Pero parang wala nga.
Oy, bumaba ka, ano, ang sasabihin sa'yo, ano po ang aplikante?
Tanungin mo da.
<laughs>
Ano pag-a-apply niyo dito?
Ano ba naman to?
Hiring pala mga cook at saka crew.
Da, wala.
Kumpleto po, ay kumpleto po kami. Dito po yung manager, si Kapitan, si Konsihala.
Ito po, hinahanap po namin kung nasan po ang ghost. Ayun ang ghost.
Nag-a-apply?
Aplikante po kami,
Ano?
Ay, pinasok na natin!
apron. Dali, may dala din akong helmet.
Ang dami ka sa loob niyan. Dire-diretso lagi. Alam mo naman ka shareholder.
Ay, pinasok ni Dada!
Ang saya-saya.
Natawa ko kay Dada.
Dire-diretso na. Ganyan yan. Dire-diretso ng kusina.
Yung pala hanap niya. Ay, sasabihin ni Dada, saan po ang CR?
Wala!
Mag-ginis na.
Uy, sarado talaga.
Doon na lang tayo sa SM maghanap ng kainan.
Oh, para diretso SB ano?
Gitom na ako.
Mhm.
<laughs>
Ay, pagkatapos naman kumain, ikot-ikot muna, tsaka ang SB.
Oo nga.
Magpapatunaw naman.
Uy, wala pang padala si asawa ha.
Nasaan ang ghost?
Napasubo tuloy si Gracia.
Ay, wala pa daw padala yung asawa niya.
May
Bahala, bahala ka.
kalap rin tayo sa konsihala, oh.
Oo.
Ay, may credit card yan!
Oo, pwede naman daw eh.
Hoy!
Hoy, Konsihala, paswipe naman ng isa.
Call a friend!
Oh, may credit card yan. Walang problema.
Konsihala, paswipe ng isa.
Taghirap ang buhay, taghirap.
<laughs> Paswipe ng isa.
Ayan, biglang bawi.
O siya, SM tayo.
Sabi sa inyo, eh, walang ano yan eh, oh.
Wala.
O, diga.
Wala na daw.
Nanghina na yan, ang hina. Nanghina na siya. Bakit sarado yan, ano?
Oo nga.
Oo, kung wala sila.
Wala man lang nakalagay na close.
Baka gabi nagpapakain.
Baka nga may oras, hindi tayo nag-ano.
Hoy, anong gabing nagpapakain? Kita mo naman yung place nila, parang hindi naman kakain-kain. <laughs>
Hindi nagwawalis.
Parang hindi kakain-kain.
Naku, Jollibee ang bagsak nito.
Ang patak na ni Jollibee.
Malapit na kay Brilliant.
Hoy, Jollibee!
Wala na iba.
SM, dito ang daan sa kabila.
Meron biryani nga daw din eh, sa Levittown.
Saan bang Levittown?
Doon pa, sa may SNR.
Uy, meron ano, meron sa likod ng ano, ng SM.
Ay, may nakita nga ako doon sa may SNR na biryani, parang sarado na din.
Ah, buti na lang,
Puro close.
Parang gusto mo talaga lang yung sasarado eh.
sinabi mo.
Paano gusto sa SM lang eh.
Hoy!
Sabi, aminin na kasi, gusto talaga SM. Ano pa dinadahilan?
Ano, parang karamihan sa kanya seafoods. Dito siya sa may ano, sa may, ano yung pinagpapa, ano
Dumating ba to? Ay, manual to Ate Claire na.
emission.
Bakit nanahimik ka?
Nangina si Glisel! Uy, nangina si Glisel!
Di ba birthday mo?
Natakot sa Starbucks!
Ay, Giselle yan.
Huwag ka mag-alala.
Glisel, anong gusto mo? Sa ospital mo padalhin?
7-Eleven na lang daw.
Sel!
Hoy, nangihina daw siya.
Nangina, nakapatay!
Isa bakit nahina pa siya?
Nanginang bigla eh.
Lagi na swero!
Nandiyan naman si ano, si Konsihala, di pababayaan.
Emergency yan, emergency.
Call a friend na muna.
Oo. Wala friend muna Konsihala.
Ano, Pocari Sweat.
Ako na bahala sa'yo sa katapusan, sabi niya.
Ah, Giselle, Pocari, bibili
Ha?
Hoy!
kita.
Hoy, hoy, hoy!
Pocari, pampalakas.
Hoy! Pokari!
Oh, Pocari Sweat.
Pukari, pukari.
Hoy, hoy, hoy! Hoy, yung mata ni Konsihala, oh, na ganun.
Yeah!
Kumindat na si Konsihala.
Oo, yung mata niya, na ganun.
Yay!
Nag-sign language na.
Sige, Daisy!
Ah.
Ay, Konsihala, pag garni nga naman ang mga kasama mo araw-araw, ay talaga namang windang.
Sige.
Oo, puti ang bulbul mo.
Ay, sadya.
Ay, talaga eh.
Hoy!
Sinabi naman ni Glesel, imbunahan mo, walang problema.
Ha?
Yan naman pala Glisel eh.
Nagkautang ka.
Tuloy na ang birthday! Yay!
Nabuhaya si Daisy, nabuhaya!
Tuloy na ang birthday!
Oy, alam mo, hindi na yung mangutang.
Hoy! Sabihin, pagpapanood mo to sa kapatid mo yung video natin.
Hanap muna tayo ng pawn shop, baka may sasanla ka.
Sabi mo, ikaw ba'y seryosong imbitahan ng mga are?
Tulog muna ako.
Ah, tulog muna raw siya, tulog.
Sabi mo, seryoso ka ba? Imbitahan mo tong mga to?
Nagkautang pa na ako.
Natulog pagkagising may utang.
Kaya nga ako pumasok sa TESDA para sa sweldo.
Hindi pala sa bank, sa sweldo.
Ay, hindi mo ba alam yung TESDA scam?
<laughs> Tanungin mo kung ba't ako pumasok sa TESDA.
Ay, bawal din mag left turn. Ay, left turn daw pala. Bawal ang U-turn.
Nakaliwa ka.
Ano? Ah, doon na tayo labas.
Sa likod na tadaan.
SM na, ang labas. Si ate, ang laki. Pwede maglabandera.
Sino?
Si ate.
Oo nga.
Oy, alam mo, may napanood ako, may nabasa ako, may
Diba?
Dito ka na lang layo sa kaliwa.
lupat bahay na maganda. Magandang maganda.
Ikot, ikot ka na.
Naghihingi lang siya ng ganyan.
Ah, doon pa pala sa kabila.
Guys, ano, hindi man lang ginamit ang mukha, no? Para mag-model na lang, ano?
Sino ka?
Ang ganda na ng bahay, saka hihingi.
Ayan na, dyan, kaliwa ka na dyan.
Ang ganda na ng bahay, saka
Pwede pala yun. Manghingi na nga lang.
Pwede ka nang dumaan dito. SM na ang labas na.
Ito ang SM mo.
Makahingi na nga lang para matapos ang
Ito na, ito na, ito na.
Ari, naga.
bahay
Oo.
Ay, may daan na dito.
namin, ano? Ah, pwede pala to dito?
Oo, saka mo. Saan mo pa papupuntahin?
Meron ko dyan.
Ayan na yung labas.
Hala kami na, diretso pa doon.
Akay, diretso pa kami.
Meron na nagsasabi, ha?
O ngayon, wag kayo maingay.
Now you know.
Hoy, diretso kami doon.
Now you know.
Ta-traffic na dito pag sinagsabi nyo.
Aba, Glycel, malapit na tayo magkalisensya. Makakarating kami kung saan-saan na rin.
Nag-apply na kaya? Nag-apply na kay lisensya?
Mag-a-apply ako na pagkatas nitong ating ano, student.
Student.
Tapos ano, non-pro.
After 1 month.
Anong sasakyan mo?
Kukuha na rin si Jason ng
Isasama kami.
Yung motor, motor.
sasakyan. Hindi, kukuha lang si Jason ng sasakyan.
Motor pala.
Bibili.
Tangi, may motor nga ito. Bakit bagay paghamsay nangangatal na daw siya? <laughs>
Hindi na, nadala ako nung ako'y na, ano, natumba.
Kasama yun sa mag-driving.
Ah, naku. Hoy, hawakan niyo si Glisel.
Oo, kasama yon, kasama yon.
Nangihina pala.
Uy, yung pusa nakatali!
Hawakan mo, ikaw katabi.
Naku, Glisel.
Diretso na tayo sa NL Villa Hospital. <laughs>
Uy, ayun na, madadaanan natin na.
Kaya nga, ayan nga.
Metro Lipa.
Oh, Metro Lipa. Meron din din eh. Hospital ng Lipa.
Gusto pa ni Jason ma-hospital eh, kaysa manlibre.
Hoy, ayoko. Ako talaga naman. Ang laki ng gastos.
Ako
Ay, di malilibre ka rin. Starbucks na lang.
Kaya nanghihina na naman ako.
Ako'y hangang-hanga din eh.
Starbucks na lang ah.
Huwag niyo ako pakinain ba?
Ayan, pakape-kape ka ngayon.
O yung sa ano, sa Jayco, may free donut doon.
Inatahan mo dito, emergency.
Pakape-kape si Elise. Ayan.
Dunkin' Donut na lang kayo.
Donut boy.
Donut buy.
<laughs>
Donut ba?
Huwag mo kasi lokohin si Jason. Kaya lang pagparo na, kayo naman na magsulong pang iba.
Huwag nyo kasi lokohin si Jason. Seryosohin nyo kasi.
Pagsalitain niyo, huwag kang imik, Mayo. Huwag kang imik.
Nangihina na nga.
Huwag kang imik, Mayo.
Kung Mayo.
Ay, Mayo naman pala
Bas
Ayo.
nagkokolapren.
Ayan na nga si Konsehalo, magsabi ka lang daw.
Eh, Mayo naman pala nagkokolapren. Hindi naman pala kayo
Ito kasi yung kanyang
O,
konsehal.
backup.
205 times.
Ha?
Lagi itong nakakwenta!
Siyempre, gamitan natin ng marketing plan yan.
2,000. Hoy, 2,000.
Ano, 1-8?
Naiwan ko pala wallet ko.
2,000. No, keep the change.
Nanghihina ako talaga lalo.
Pera. Kasi yung sobra pang donut.
Wala akong dala pala.
Naku, patay.
May dala si Dada.
Credit card nga, meron din eh.
Oh, may credit card ka.
Ginagawa ng aking ATM.
Oh, ang dami
Ano ng aking Gcash.
Oh, may Gcash eh.
Ano ga?
Parking. Oh, yeah, may laman pa. Oh, huwag kang mag-alala, Glesen.
Madami yan. Ano lang. QR code.
Yun, si
Ay, putang ina, 24 mil!
May QR code yan.
Ay, 24 mil, ah!
Ayun pala
May QR code yan.
Miss
May
Oh, 24, tandaan mo. Yun ang putal. <laughs> 4 mil.
Jerry's Grill na lang tayo.
Si Jay na maglilibre, kayo daw magbayad.
Pasok!
Uy,
Uy,
Ay, uy, totoo, nanghihina na nga.
Video ko na lang para.
Namumutla na.
Ay, tayo dyan.
Namutla na labasin nito.
Ako magbabayad kaya kahit uso ko, dadalhin.
Alam mo, buti na lang. Sabi, bakit dito niyo yan dinala? Usong-usong nyo na.
Close. Kasi, sa emergency.
Patay tayo dyan.
Uy, hawaki. Uy, Dada, saluhin mo si Clayson.
Hoy, hawakan niyo si Glazel. Teka lang. Nandito ang video. Hawakan yan. Hawakan si Madam. Hawakan si Madam.
Ah, parang ayaw niyo pababain na.
<laughs> Hoy, hawakan si Madam. Hawakan si Madam. Hawakan si Madam.
Ayan na, di na makalakad na.
Hawakan. Hawakan si Madam.
Eh, taalalala ko si Madam.
Hawakan niyo si Madam.
Ay, matay na.
Himatay na.
Sa kape.
Diyos ko, pagkakaligalig.